Hello mga kapobre! Good day! Mayong adlaw! Hello, hello! Yan, nakita nyo yan, busy kami sa paghihiwa ng aming mga lulutuin dahil pinaghahandaan yung tiyuhin namin sa kanyang ika seventy-six birthday. Yan tiyuhin namin na yan, nawala yan ng thirty-five years. Akala namin patay na siya. Ayun, lumutang ng dahil kay Facebook. May nakapagsabi na naandoon daw siya nakatira sa Surigao. Kaya inagilap namin, kinontak namin yung mga kamag-anak niya. At yan, pumunta dito sa Bohol, muling nagbalik. Alam nyo ba? Kasi nabalitaan namin na patay na siya. Ayun, pinamisahan na namin yan. Kapatid na, kapatid nilang lalaki yan, kapatid ng nanay ko. Ayan. Ayan, kasi birthday niya ngayon. Ayan, naghanda kami. Surprise namin yung birthday niya. Kahit konti lang, mga ano lang, pang mahirap na pagkain. Basta masaya lang siya sa kanyang birthday. At alam niyang may handa, yun lang. Ayan. Nan, busy-busy kami niyan. Pinagtutulungan namin lahat ng mga angkan para madaling matapos, para makahabol sa tanghalian. No? Yan. Yan lang ang pinanghihiwa namin. O, ayan, mga kapatid. At saka andyan din ako. Ayan. Mga ano lang yan, panghalo lang yan. Hinihiwa namin kasi magluluto lang kami ng ano lang, simpleng putahe. Ang importante, di ba, may cake. O, ayan. Busy kami sa kakaiwa. At saka habang naghihiwa, may kinakain din kami. Siyempre, papahuli pa ba yan? Kain talaga. Yan pa. Purya usog lang sa nakakita, ha. Buyag-buyag din, no. Mm. Ayan, oh. Yan, pinsan ko yung nagbababay. Ayan. Kaming lahat dyan. Andyan, pinag-aanuhan namin. Pinagtutulungan namin para madali lang matapos ang aming mga lutuin. O, di ba? Ganyan lang. Pag mga Pinoy, tulong-tulong lang, di ba? O, masaya. Masaya.
Sila, ante, dala na lang nila.
Oh, sakto na.
Dala na lang. Ma, dala na lang daw sila.
Dili sila mong ari.
Pangbutangin sa to sila ng aluoy.
Di, panalanginan sa una.
Gani.
Kisa may manalangin dari, pre.
Panalangin ni tay.
Sila.
Manalangin sa ba? Panalangin sa kay maghatag ko na na ilang kuan. Lain na sila Zima ba?
Oh, inaantay nga sila eh, kaya di pa kumakain.
Panalanginan sa una.
Oh, sige na kuno.
Kuya na mo itong pultihan, dari, lingkod na.
Oh.
Dari na kay
Yeah, daghan na.
Hmm, tagay, tagay. Ay, sa kuha na, kay unahan sila sa Diin ug si July magkuha.
Wasa, wasa, wasa.
Kuha sila din. Sila rin magda. Sa siguang na.
Asa imo dala?
Mga bata. At tulad ah, ara man sila. Ha?
Arang Kayo.
Dalangin sa
Bawa di di ting ani ron.
Dali na kayo.
Oh, sorry.
Dali na mo lingkod. Le.
Ah, pangaan na daw. Sige, ante, mag
Di, mananalangin kay ah, mas sila July ba?
Di, manalangin basta tay.
Dahil mo kung na sudan mo mo.
Ah, July.
Ah,
Bata.
Kuban ada mga
Apat.
Ay, sabi ko na.
Ano ko? Wala naman sana sa Ginoo ng Diyos sa pagiging pagkadawatan. Ginoo sa birthday adlaw ano sa adlaw na tawhan ni Pablo nga tayo dahil sa kainan mo sa iyong kinabuhi. Salamat Ginoo na nakauli na ninyo sa among Lord, tagi siya pagkasog sa lawas pa taas sa kinabuhi. Kining tanan ang ipangayo pasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak si Jesu Kristo atong Ginoo nga buhi hari Diyos sa hangtod sa kamatuoran. Amen. Salamat para sa
Happy birthday! Kainan na!
Hoy, ang mga bata, kisay magkuha. Happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Ikuan tay, imong patdyan ang kandila tay, blow the candle.
Wish, wish, pa.
Ah.
Wish.
Ay, ba kandila?
Kuan ba?
Aja na pa uwi sa ihudyo pa ng kandila.
Hajap pa, hajap. Kare, hajap. Oh.
Ah.
Yay! Happy birthday!